Grabe, padami na talaga ng padami ang eighty eighty na content creators ngayon, no? Halos lahat ng tao ngayon online eh vloggers na or content creators na. And sad to say, madami sa kanila ang gagawin ng lahat para lang sumikat at mag-viral yung mga videos na ina-upload nila online. Kahapon lang, merong isang vlogger ang pinatawag ng mga pulis dahil sa ginawa niyang content sa gitna ng national highway kung saan gumapang siya na parang snail or kuhol na sobrang bagal at ito ay nag-cause ng sobrang traffic. Ayun nga, pinatawag siya ng mga pulis at pinag-post ng public apology. At kanina naman, merong isang vlogger sa Iloilo ang naligo ng gas at humawak ng apoy. Syempre, ano pa ba ang mangyayari kapag nag-mix or nag-combine ang gas at apoy? Dahil dito, nagkaroon lang naman siya ng third degree burn at tinakbo sa ospital. Grabe, mas malaki pa ang gagastusin niya sa hospital bills at sa gamot compared sa kikitain niya dito sa viral video niya kung saan siya nga ay nasunog. Kayo ba? Ano ang kaya niyong gawin para mag-viral yung mga contents niyo?